Hi guys, good morning. So, welcome back to my YouTube channel. And for today's video, so galing kami nag-overnight sa dagat. Itong sasakyan ng uh, kapatid ko, ng kuya ko. So, galing kami nag-overnight sa dagat. At uh, <clears throat> pag galing kasi sa dagat, papa-underwash natin. Yan. Papa-underwash natin yung under nga eh, di ba? Yan, nakasampa na siya sa ilalim para malinisan yung mga dumi, yung mga buhangin, na mga tubig, na tubig dagat, tubig alat. Hindi man siya lumusob dun sa dagat, pero yung daan doon, mga limestone, siyempre maalat yung kwan doon, hangin, mga tubig doon, banda, mga kalsada, papasok sa dagat ay uh, yan ang magkokos ng kalawang sa ating sasakyan. Yan. Kaya ngayon, lalo na pag uh, galing dagat talaga ay uh, hanggat maaari, ipapa-underwash nyo na agad. Tulad niyan, yan, nakasampa na dito. Kasi pag hinayaan yung sasakyan nyo na laging nasa dagat tapos hindi nyo ipapa-underwash, ay siyempre ang ilalim nito ay kakalawangin at magiging short ang uh, lifespan ng ating uh, sasakyan. Kaya mas madali, mas madali kasi makakalawang yung uh, tubig alat. Tara, samahan niyo kung silipin natin konti ang ilalim. Ayan. Ito po ang itsura ng ilalim niya ng Nissan Navara. Yan, guys. Pogi pa naman ang ilalim, makinis. Kaso nga lang, syempre, galing sa dagat at ayaw nating ma magstay ng matagal. Kumapit pa yung mga tubig alat na nakukuha natin galing sa dagat. Mga buhangin. Yan, kailangan tanggalin na natin yan agad. Hanggat maaga pa, kung galing kayo mag-tour sa dagat kasama ang pamilya, ayan, i-underwash nyo na. Linisan nyo na agad para iwas kalawang sa ating sasakyan. Ayan. Ayan o, ang improvise upuan natin sa likod. Ayos. So, syempre, galing sa biyahe, medyo malayo ang bahay namin. So, almost one hour na ako nagtambay dito para lumamig ang makina bago natin isprehan ng ilalim. Yan. So, kung taga-Agusan diya, dito ta sa New Leyte na Junior Sand and Gravel, Junior Car Wash. Yan, at address New Leyte, Prosperidad, Agusan del Sur.
<clears throat> Maganda pag nasa car wash tayo kasi malakas talaga yung pump nila, yung pressure ng tubig nila. Uh, maayos at uh, matatanggal din talaga ang ilalim. Mga ilalim na dumi, hindi yung ilalim ah. Mga matatanggal yung mga dumi sa ilalim. So, there you go mga idol, malapit na tayo matapos at uh, ayan, papunta na dito sa harap si Kuya. Ayan. So, pagkatapos ay tapos na, underwash lang since uh, sinabi ko kanina na ako na mag uh, body wash niyan. Thank you so much for watching po. At uh, mura lang naman po ang pag uh, underwash. Kung underwash lang talaga, hindi kasama ang car wash. Thank you for watching po. Sana may nakuha kayong tips about sa mga sasakyan na galing sa dagat ay pa-underwash natin. Para yun, iwas kalawang sa tubig alat, buhangin na nakukuha ng ating sasakyan. Thank you so much for watching. God bless po.